Joey, ano po masasabi mo doon sa sinabi ni Abante sa Quadcom po ngayon?
Kanina.
Well, ano, no, pinag-isipan namin tong action na to, hindi to random. Alam nyo, kaming mga political content creator na aligned sa politics ni PRRD, we are not stupid. Alam namin yung galaw ninyo, alam namin yung laro ninyo, pinapanood namin kayo dahil kayo ang nilalabanan namin, yung uri ng politika na gusto ninyong manaig dito sa Pilipinas, yan ang ayaw namin. Ayaw namin na binabalasubas nyo ang mga Pilipino, ayaw namin na tinatapakan nyo yung mga karapatan namin. We are not going to be intimidated. Intimidated. Benny Abante, we are not intimidated. I am not intimidated by you. And we are going to bring this fight kung saan fair ang laban. Doon tayo magkita-kita, doon tayo magsagutan. Hindi ako pupunta doon sa lugar niya kung saan babalasubasin niya ako. Bakit? Na hindi ako makakasagot? And then they are going to impose a lot of things on me and would limit me to answer yes or no? Mag-usap tayo kung saan fair ang playing field. We are not going to be intimidated sa mga kabulukan nyo dyan. Mga abuser kayo ng kapangyarihan dyan sa House of Representatives. Ang dami nyong utang sa mga Pilipino. Flood control na hindi nyo ma-account ng maayos. Perang binigay ninyo sa sarili ninyo, 12 billion 2023, 12 billion 2024, and 17 billion ng 2025. You cannot explain kung saan nyo gagamitin yan.
Tama.
And so, you know, ano, no, I implore lahat ng mga Pilipino, let us rage a social media war so that everyone will know how abusive this House of Represent, this 19th Congress, how abusive they are. Every single Filipino should know na binabalasubas tayong lahat, araw-araw tayong nire-rape. Hindi sila nagpapaliwanag kung paano nila ginagastos ang pera ng bayan. Mga putang ina nilang lahat.
Tama!
Yung mamamayan katulad natin na nagsasaad lang naman ng ating karapatan para sa malayang pamamahayag at malaya na pag-express ng ating sarili. So, yan. So, dumudulog kami sa pinakamataas na hukuman ng Pilipinas. Kasi yung chilling effect na ginagawa ng Kongreso ngayon sa Pilipino, hindi natin dapat ito pabayaan. The right to free expression is a right that's higher than all our rights. At hindi natin dapat yan isinusuko at dapat ipinaglalaban natin yan.
Sino ba? Sino magtatanong?
So, ma'am, galing na kayo sa loob o papasok pa lang?
Ngayon pa lang ipa-file siya.
Ah, okay.
Ah, papasok pa lang.
Yeah, ngayon pa lang ipa-file.
Ayan, shout out, mega mega love shout out sa iyo, ma'am.
Good luck po, Doc Lorraine. Yan, nandito po kami, suportado po.
Yan, nandiyan sila.
Sa palagay niyo po, sino pa po yung mga nasa loob na nandyan na po, na nauna po sa inyong pumunta dyan?
Ang nag-file niyan sila Attorney Trixie,
Opo.
sila Attorney Tom Berenguer, may mga lawyers kami, mga pati si Attorney Marlon Bosantog kasama namin dito. Ang ginagawa natin dito, okay.
Ako na po, ma'am, ako na.
Ang ginagawa namin dito, no, ang gusto namin, bigyan ng boses ang bawat Pilipino. Hindi kami nandito para sa sarili namin. Walang natatakot dito. No? So, nagsasalita kami para sa Pilipino. Napanood namin ang parts ng hearing ngayong umaga at nakakatakot yung pagka-arogante ng mga kongresistang ito, no, na ginagamit, they are weaponizing our respected institutions against ordinary citizens who are just practicing their God-given right to free expression, the right that is higher than any other right that we have. God-given right, birthright ng Pilipino yan. So yan yung ipinaglalaban natin at ipinaglalaban din natin most of all ang ating bansa, ang bansa na ibibigay natin sa ating mga anak. So hindi kami humarap,
Ano yun, ano, pre? Cellphone, pre, cellphone.
Cellphone
Pre,
hindi kami
daw, cellphone.
cellphone.
humarap sa House ngayon kasi we do not recognize, mas alam mo, mas maganda kung si Attorney Trixie.
Sabay na po kayo.
Ma'am, sabay na kayo, ma'am.
Sabay na po Sige.
Sabay na. Tsaka si Atty.
Ano lang po, Doc din?
Glenn Chong.
Doc,
Attorney.
Tsaka si Atty. Glenn Chong.
We think that it is unconstitutional. Okay, go ahead. Go ahead.
Gitna kayo, ma'am. Gitna, gitna.
Ma'am, bakit po tayo
Gitna.
Atty. Trixie, good afternoon.
nandito, ma'am, sa Supreme Court? At ano po, ma'am, yung balak po nating i-file?
Mag-file kami ng petition for certiorari and prohibition with prayer for temporary restraining order.
Make it
Bakit, ma'am? Ano po yung grounds po natin? Ano po yung
Ang laman ng petition ay tungkol dito sa pagdidinig ng Kongreso tungo sa paggamit ng social media. Maliwanag para sa amin na ito ay paraan para malimit yung space o yung democratic space para makapagsalita at makapagpahayag.
Cellphone, uy, cellphone, baba naman, baba. Cellphone. Papatong ako dala.
Ito po ay garantisadong karapatan sa ilalim ng saligang batas. Dahil dito, kailangan namin idulog sa Korte Suprema ang mga proceedings na ito. May mga established na cases na po na nagsasabi na kapag ang nire-regulate nila ay content, kailangan stricto talaga at kailangan may standards. Ngunit bago pa man po na ipatawag ang pagdidinig na ito, na natawag na nila ang ilang mga influencers or vloggers na pseudo political analysts, pseudo journalists, Narco vloggers, POGO vloggers. So we feel that there is some prejudgment here. So mahalaga na dalhin namin sa tamang venue at ang venue na ito ay ang Korte Suprema. Mabigyan naman po kayo ng kopya ng petition mamaya. So tungo dito, hindi po muna kami tumungo sa Kongreso para sa kanilang pagdidinig dahil ang stand namin dito ay pati yung pagdidinig ay hindi po constitutional. So, pursuant to this, ito po, mag-file muna po kami ng kaso.
Thank you, Attorney Trixie.
Attorney Trixie, pahabol lang ang tanong. Attorney Trixie, pahabol lang.
Attorney Glenn Chong!
Pahabol lang na tanong.
Naman! Si Attorney Glenn Chong, interview natin. Ay, si Miss Joey pa pala. Madami pa, madami pa.
TRO. Para ma'am na hindi na kayo mapunta or na hindi
Attorney.
Or wala nang The entire proceedings are unconstitutional
allowed. Entire proceedings, not just for you.
Ay, si Sis Joey.
kasi it is an abridgment of free speech.
Thank you, ma'am. Thank you po.
Thank you, ma'am. Ma'am. Thank you, Attorney Glenn. Si Attorney Glenn Chong. Yan, Attorney Glenn Chong, good afternoon. Ayan, ayan. Ayan, gusto namin yan talaga.
Hindi.
Puro attorney yan.
Okay.
We are here. Question na namin yung ginagawa ng TRICOM laban sa akin at sa mga kasama ko. Hindi naman po kami kriminal. Hindi po kami gumawa ng masama.
Tama.
Sinasabi lang po namin yung totoo even if it is inconvenient for those who are in power. Itong ginawa nila, gusto nila kaming pigilan. That is unconstitutional prior restraint on our freedom of speech, expression, and of the press. So kaya dumulog kami sa Korte Suprema para tigilin itong investigasyon na to because that is not fair to us. Eh kung nagawa nila ito sa amin, paano na lang kaya kayo, ordinaryong Pilipino?
At nagawa rin kay Colonel Grijaldo.
Yes. Kaya po, obserbaran niyo po kung kami pupunta doon sa hearing, obserbaran po ninyo kung paano nila kami i-treat.
Active police. Threat.
If they will give us the respect or if they will indignify us, makikita po ninyo yan. Kung kaya nilang gawin yan sa amin, gagawin din nila yan sa inyo.
Tama.
And it's time for us to rise together. Ito yung panahon na lumaban tayo dahil wala nang mawawala sa ating lahat.
Kinuha na nila.
Kukunin nila lahat and they will not stop. They will gag us all dahil hindi nila kayang sagutin ang katotohanan sinasabi namin.
Yes.
Wala pong nagsuporta sa amin kundi sarili lamang namin. And because of what, wala naman nagsuporta sa amin, walang, ano, they label us as supported by POGOs and drugs.
Yes.
That's very libelous. Pwede namin kayong kasuhan anywhere in the Philippines.
Yes.
40 kami. We can file it anywhere in the Philippines. Ito si Dan Fernandez. Dan, mag-ingat ka.
Because etong 40 na to, palaban to. And we will not succumb. Kaya nga sabi ko sa amin, we're the Magnificent 40 against the two despicable Marcoses and their minions.
Pero kasama nyo kami, sir.
Thank you.
Kasama ang mga bayan dyan sa laban ninyo.
Kailangan namin ng suporta ng bawat Pilipino.
The truth shall set us free.
Yes, kailangan namin ng suporta ng bawat Pilipino.
Yes.
Kayo, kami, we will to victory together.
Tayong lahat, lalaban dyan. The truth shall set us